Sopas po.
Meron.
Para saan pa ba?
Bihon! Sabi mo, bihon. Sabi mo, bihon. Sabi, hindi kita kanton, bihon. Sabi mo, bihon. Kala mo, bata yun. Tanda na yun. Yung batang yun. Hindi lang siya lumaki kasi may diabetes yun, inborn.
Bata yun, wala pang 12 yun.
Inborn. 13 na yun.
Spaghetti po.
13. Grade 5 na yun.
Padalawang ano.
Dalawang Malagkit.
Turon.
40. Ano sa'yo, be?
Spaghetti po kayo.
Meron, be.
Isa po.
Tsaka ano pa?
Isang sopas.
Tsaka sopas. Isang sopas.
Ati-Atihan Festival dito sa Kalibo. Inaasahan namang mananatiling maayos ang selebrasyon, lalo pa't nagbabantay ang mahigit 2,000 mga pulis at iba pang mga law enforcement at emergency personnel sa gitna ng Kalibo para masiguro ang kaligtasan ng mga deboto at mga turista. Ako si Ava Marie Moises ng Super Radyo Kalibo, nag-uulat para sa Super Radyo DZBB.
Akit mo nga dito ko.
Ha?
Spaghetti. Akit mo nga sa ilalim.
Saan ka ba?
Buksan mo.
There's this massive, massive ship that the Chinese have built that's like headed towards the Philippines, and the Philippines feels like I said, we've seen this
Ito lang.
Ay, isa pa pong spaghetti.
on a daily basis over the last 2 decades on a daily basis.
Isa pa. Isa pa daw.
The actions they are taking now are deeply destabilizing. They are forcing us to take counteraction because we have commitments to the Philippines and we have commitments to Taiwan. In the meantime, they really need to stop messing around with Taiwan and with the Philippines because it's forcing us to focus our attention in ways we prefer not to have.
Bihon kanton. Anong pansit? Bihon kanton. Bali tatlo? Sa spaghetti pa lang. 25. Spaghetti pa.
Pinagtibay ng Supreme Court sa Estados Unidos ang batas na nagbabawal sa TikTok. Sa desisyon ng mga mahistrado sa Amerika, sinabing hindi sa malayang pamamahayag ang pag-ban sa TikTok na argumento ng kumpanya.
De pancake, dalawa.
Huwag mo ipatong.
ByteDance and users. Sa ilalim ng batas na pinirmahan ni outgoing US President Joe Biden, matutuloy ang ban sa January 19 sa Amerika kung hindi maibebenta ng ByteDance ang TikTok sa isang American firm.
Ano pa? Ah. Bea, 95.
Pero ayon sa abogado ng Justice Department na si Elizabeth Prelogar, ang China control ng China sa TikTok ay isang
Sukle, be.
Dalawang panty.
malaking banta sa pambansang seguridad ng Estados Unidos. Aabot sa 270 million ang gumagamit ng TikTok sa Amerika na halos kalahati ng populasyon nito. Sinabi naman ng pamunuan ng TikTok na nakaapekto ang ban sa user base, advertisers, content creators at 7,000 nilang empleyado.
Aabot sa 14 na kilo na shabu ang nakumpiska ng mga tauhan ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA sa NAIA Terminal 3 kahapon po ng madaling araw.
Galing South Africa yung shabu. Bilyon ang halaga. 14 kilos, bilyon palang halaga.
Halaga ang mga iligal na droga na mahigit 97 million pesos.
Ibig sabihin, ang isang kilo, halos milyon mahigit.
Naaresto naman ang dalawang South African national.
Lupit ang negosyo.
Sinabi ni Capas na na-detect ang shabu sa bagahe ng dalawang dayuhan habang isinasagawa.
Mga negro ang may dala.